Ito guys, ang naghihintay sa akin. <laughs> Sinampay ko po, tutupiin ko na. Guys, kwento ko na to. <clears throat> Kwarto ni mama, ng nanay namin. Ayan guys. Siyempre, need natin matuto organize ng gamit natin. Kahit sa pagtupi. Diba? Diba? <laughs> Yung iba kay ate ko, hiwalay ko. Siyang bahala magtupi. Yung akin na. See you at my next videos. Yun, matuto mag-organize.